Yo, what's up mga friend? Good morning mga friends. Good morning sa ating lahat mga friends. Ngayong araw na to, araw ng Martes. Bali, ayan, hindi pa kami <laughs> nakakaligo. Kakagising pa lang namin. Balita ko lang, bali, huling araw ngayon ng ano, yung rally ng iglesia at matagumpay yung naisagawa yung dalawang araw. Sana ngayong araw ay magiging matagumpay din. Ayan, nakikita niyo siguro yung anak ko, yan si Shai Shai. <clears throat> Siya, may pasok siya mamaya. Tapos yung isa ko pang anak, si Princess ng grade 6 ay wala siyang pasok kasi ano eh, may lagnat yata yung teacher niya. So yun lang muna yung update natin ngayon. Ayan yung dalawa. Oh. Focus lang natin. Ayan yung dalawa. Yan yung malimit nilang ginagawa. Galing sa school, tapos pagkagising sa umaga, ayan, walang ibang inaatupag, cellphone agad. Ganon yung ano eh. <laughs> Ayan oh. Tambay lang yan. Lapitan natin. Eh, si Shai Shai. Hi Shai. Good morning. <laughs> Ito yung puno namin ng ano, mansanitas na natumba dahil sa bagyong Dino. At ito yung mga ano niya. Hello guys. <laughs> Good morning. Anong ginagawa niyo dyan? Ganito kaaga, Facebook agad. Grabe naman tong dalawa na to. Ligo na kayo. So ayan yung ano, yung climate natin ngayon mga friends, ayan. Medyo lumalabas na yung haring araw. Napakaganda. Tapos yung dalawa. Balik na ako dun sa ano, loob kasi Ito yung aking may bahay na ganito kaagay update sa kanyang social media account. Ayan o. Tapos yung isa ko pang ano, ang kulit. Habang kumakain, ayan. Ganyan lang. Hi, Nay. Kumusta? Kumusta yung buhay-buhay natin ngayon, Nay? Smiling, ah. Oh, next. Yan yung may bahay ko. Sobrang ganda. Yan. <laughs> Nahihiya pa.
Diba? Wala pang gilingaw. Apilon.
<laughs> Wala na palang update doon sa channel ng mga niya, mga friends. Halos hindi na umuusad kasi ano eh. Wala masyadong <clears throat> hindi pa masyadong tanggap ng mga tao na ganun. Hindi pa nai-promote natin ng maayos. So sana i-subscribe nyo din yung channel niya, <coughs> Elly Alferez. So dito medyo maliwanag na yung dating dito sa amin, mga friends, kasi wala nang masyadong puno. Ang natira na lang yan ay puno ng langka. Tapos dito may mga ano pa rin naman dito eh, may mga tanim pa dito, kaso lang ayan, mga puno ng bayabas, pero kukunti na lang. Hindi katulad nung habang may puno pa dito. Tapos tatlong puno yan ng ano eh, mansanitas na natumba. Tapos nung bagyong Dino, Tino pala, Tino, yun. Bumagsak yung CR namin ngayon. Awa ng Diyos, naitayo namin ng hindi naman ganyan ka, hindi naman gaano kaganda yung CR namin, pero at least may ano tayo, may magagamit. So yun. Yan yung maikling video natin, mga friends. Maraming salamat. Kunting update lang to sa pamamahay ko, sa pamilya namin, kung ano yung mga pangyayari dito sa amin. So yun. Bye-bye. Maraming salamat sa panonood. At balita ko lang, road to 800 subscriber na po tayo. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta at panunood at pag-subscribe. Sa mga bago pa lang dito, welcome po sa Pamilya Mapagmahal. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please do subscribe my YouTube channel. At sana may mag-donate sa atin ng drone para naman mapakinabangan natin sa ating mga ginagawang pagbi-video, mga friends. Yun. Maraming salamat sa panonood at hanggang sa muli.